Yun, no? Taas. Photoshoot ng kasal, no, ngit. Ay, tiyan, kain na pa ikaw, tiyan, ah. Yun guys, nabutan natin yung monkey show.
Hello guys! Ngayong araw po ay pupunta kami sa isang sikat na pasyalan dito sa Ibaraki, Japan. Isang oras po ito mula sa lugar namin sa Noda Chiba. Maganda po ito puntahan sa month ng March, April, May. Hindi na po siya gaanong kalamigan. Sa mga oras na ito ay malapit na po pala kami sa aming pupuntahan.
So yun guys, touchdown na tayo dito. Ang laki ng Buddha guys.
Mula po dito ay maglalakad pa po kayo patungo sa entrance. At mahaba po ang pila.
Ito nga pala yung height niya guys. May mga bilihan pala dito guys. Souvenir. Papasok na tayo.
Bukod sa mga souvenir ay may mga osenbe dito. Sa English ay Japanese crackers.
Yan guys, ang entrance. En- entrance pa yun guys. eight hundred yung adult, mga bata is four hundred. Murang-mura lang. Located ito sa Ibaraki Ken. Sa mga oras na ito guys is nakapila pa kami. Ay, ano, inip na ikaw? Hi, sabi mo hi. Nakapila pa tayo guys. Papasok na nga tayo guys sa oras na ito. Ulitin ko, located ito sa Ibaraki Ken. Isang, mula sa amin, isang oras po ito. May show pala guys, oh. Hey! Dito guys, pwede kayong pa-picture, oh. Yan, oh. Pwesto po yan para da makita yan. Ushiku Daibutsu po Park ang tawag sa lugar na ito. Ayan. Located po ito sa Ibaraki Ken Prefecture. Kung tawagin yung Buddha na yan guys ay Ushiku Amida Buddha. Ayos yan ah. <laughs> Yan oh, Instagramable oh. <laughs> Malayo-layo ang iikutin natin dito guys. Mamaya punta po tayo dyan oh, sa, sa, sa may cherry blossom. Maghugas yung kamay dyan, nak. Yan.
So yun guys, pasok tayo sa loob. Palo. <laughs> Si Akira din tsaka si Irie papalo. So yun guys, dito tayo sa loob. Buti na lang maganda yung panahon ngayon. Ganda ng sakura guys, oh. Cherry blossom. Yon guys, uh, Instagrammable ang lugar na ito. Pwede kayong pumasyal dito, yung mga kababayan natin dyan nandito sa Japan. Dito guys, pwede kayong maghulog ng mga coins tapos mag-wish kayo. Napakaganda dito guys, oh. Takbo ng takbo ang batang makulit. Dito nga pala guys ay bumili kami ng pang-insenso. Dito kayo magsisindi guys, tapos itutusok nyo dito. Para sa insenso yan. Yan. Tusok nyo dyan. Si Irie din daw. Ikaw din, nag-wish ka din dyan. Wait lang, nag-ano si Mami oh. We-wish si Mami, nag-wish. Yun oh. <laughs> Dapat pala isa lang, no?
Oo.
Okay na yan.
Sa Irie daw.
Okay. Si Yaoba, Yaoba, ikaw naman oh. Ano yun? <laughs>
Dalita gusto daw niya.
Oh, sige, palo. Yun. May nagpo-photoshoot ng kasal nong it, no? Pwede dyan. Napakaganda dito guys. Maganda talaga mamasyal dito guys. Search nyo lang sa Google Maps. Uh, Ushiku Daibutsu po. Lalabas na po yun. Kayo na po bahala kung commute o train or magsasasakyan po kayo. Yun no, selfie oh. <laughs> Marami talaga <laughs> nagsiselfie dito. Kasi talagang pang ano to, pang uh, Instagram. Pwede rin kayong mag-TikTok or i-upload sa YouTube o kaya Facebook. Light, camera, action!
Nakakaganda pala mag-Japanese.
O, lapit dun.
Kaya sinasay.
<laughs>
Yun. Dalawang beses.
Sabi mo, nakakapogi pala.
Wala na, isa lang yun.
Konnichiwa, konnichiwa.
Ano, medyo may ngiti naman. Ano, ay, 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 Bahala ka, ikaw na bahala.
O, si A J, si A J.
Sayonara.
Si Irie.
Go!
Ikaw na, Akira.
Kawaii ne.
Ah, si Irie, si Irie.
Ako naman.
Ni.
Ay, asami nasai. Ay, asami nasai. Konnichiwa. Konnichiwa.
Parang galit. Parang galit ah.
Kawaii ne. Kawaii ne.
Ne. Dami tayo. Dami tayo.
Sa Airi kaya.
Ako ini. Ako ini. Malapit na. Sige, ganun na, ganun na, ganun na.
Oh, sayo, sayo.
Kanta kaya.
Oh, ganun.
<laughs> Yun guys, ang lalaki ng isda.
Ito, ito na, ito na, ito na.
Nakalapit lang guys, oh. Guys, aabot kamay lang yan, oh. Si Ay Chucky, tingnan niya yung fish. Tingnan mo yung fish na. Ang ganda ng fish.
Papunta ko po dyan, tadakat.
Natatakot ka.
Takot ako.
Ang lalaki ng isda guys, ang lapit lang sa amin, no?
Uy, kayo kakain yan.
Papakainin nila isda guys.
Hagis po.
Ay, hagis may pagkain, Chang. Hingi ka pa kay Mia. Hindi na makinukuha, oh. Kaya kinuha na, kinain na. <laughs> Ah, uh, kinakain nila, lapit, oh. oh. Guys, ang laki guys. Diyan po nabibili yung pagkain guys. Maghuhulog lang po kayo dito tapos kuha po kayo ng pagkain dyan. Gusto daw magpakain ulit ni Ai Chang. O, dali, kuha ka na. Isa-isa lang ang bato mo dyan. <laughs> Ay na, bato na ikaw. Wow, ayun, kinakain na Chang, oh. Mm. Okay na. Ang dami doon guys, nagtipon-tipon doon. Napakataas nito guys, no? Yun, no? Taas. Ingatan lang natin yung mga bata natin guys dito. May monkey show, mini zoo at cafe. Kaso wala na yung monkey show, tapos na. Ito pala yung oras ng monkey show kapag ka Sabado at Linggo. Yan. Tapos ito pagka weekdays. Yan magsho-show yung monkey guys. Abangan namin yan mamaya. So yun, waiting tayo sa monkey show. Pahinga muna tayo dito guys. You know, relax. <laughs> Anong ginagawa dyan, Chang? So yun guys, no worry naman kayo dito kasi may mga, may mga bilihan siya ng pagkain sa loob. Marami siyang dito sa paligid niya may mga pagkain. Bibili lang kayo. Ang problema lang namin dito guys, namin mga lalaki, walang smoking area dito sa, sa loob. Bawal magyosi. So yun, kailangan pa natin lumabas para lang mapagyosi kaya dito kami sa parking. Yan.
Hindi gago. Magaling.
Mukhang di na natin naabutan yung monkey show ah. Hindi na naabutan yung monkey show kasi nagyosi kami sa labas.
Ang yosi dito, guys.
Ikaw na lang mag monkey show, yaw ba?
Kaya nga eh, tuturuan kita. Trainer.
Yan, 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 yan.
Sa poging kunto.
<laughs> Ah, jump, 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 jump.
Oo, jump, jump, jump. Jump.
Mga mukha lang kayo.
Monkey jump, monkey jump.
Sa poging kunto, mga mukhang
Jump, jump.
Oh.
aso ang mga kasama ko.
Jump.
Eto, real talk lang to ha.
Monkey jump, monkey jump.
Jump, jump. Jump, jump.
Yan.
Jump, jump.
Sa mga kasama ko rito guys. Sa gandang lalaki ganito. Mga aso ko lang tong mga to.
Monkey jump, monkey jump, monkey. <laughs> Yun guys, nabutan natin yung monkey show. Ang daming nanonood guys, oh. Siguradong matutuwa ang mga kiddos dito guys. So yun guys, tapos na nga siya. After nun, magdo-donate kayo ng coins doon guys. Uh, <laughs> ano? Okay na yun ah.
Daijoubu, daijoubu.
May bayad pala yan guys pag pumasok tayo yan. Pwedeng akyatin yon kaso may another entrance na naman doon. ten yen o one thousand yen po. Hindi na natin siya pinanik guys kasi another bayad na naman. Iba yung entrance doon na eight hundred sa adult. Iba pa entrance pag papanik tayo sa mataas na Buddha na yan guys. Palabas na tayo guys sa mga oras na ito. Uwi na kami at uh, kakain kami sa isang Chinese restaurant kasi birthday nga nung uh, tatay ng asawa ko.
Ganda oh. Sakura, Sakura. Exit na, exit na tayo. So ayun guys, ah, hanggang dito na lang yung vlog. At ah, kakain muna kami sa labas. Ah, samahan niyo po ulit kami sa mga susunod na pasyal namin dito sa Japan. At iba't ibang pasyalan po ang pupuntahan natin. See you next vlog guys. Bye!